National Deworming Month, Soil Transmitted Helminthiasis Control Program, OPLAN GOOBYE BULATE. Libreng pagpupurga sa lahat ng mga bata. Layunin nitong mapababa ang kaso ng mga batang apektado ng bulate na sanhi ng panghihina, pagkawala ng gana, mababang I Q at pamumutla. Ano nga ba ang bulate sa tiyan o helminthiasis? Ang mga soil-transmitted helminths o bulate sa tiyan ay isa sa pinakamadalas na infeksyon sa tao. Ito ay sanhi ng mga bulate tulad ng roundworm, tapeworm, whipworm, hookworm, at pinworm. Tinatayang nasa dalawang bilyong katao sa buong mundo ang apektado. Samantalang nasa two hundred seventy million na preschool at mahigit five hundred fifty million school age na mga bata ang naninirahan sa ganitong lugar kung saan marami ang may ganitong infection. Paano nagkakaroon ng bulate sa tiyan? Ang infection na ito ay karaniwang nakikita sa mainit na lugar gaya ng Pilipinas. Sa mga maruruming kapaligiran, ang mga itlog ng mga bulating ito ay inilalabas sa dumi ng mga apektadong individual na siya namang kumukontamina sa lupa. Ang mga tao ay maaaring ma-infeksyon kung ang mga itlog na ito ay ating makain sa pamamagitan ng paggamit ng maruruming kamay o kaya sa pamamagitan ng marumi at hindi maayos na pagluto ng pagkain. Samantala, maaari namang makapasok sa balat ng mga tao ang hookworm sa pamamagitan ng pag-apak sa kontaminadong lupa na walang tsinelas o sapatos. Bagamat, ang iba ay hindi nagpapakita ng sintomas. Ang sintomas ng may bulate sa tiyan ay pananakit ng tiyan, pagtatae, rectal prolapse, pamumutla o anemia, pagbagal sa paglaki, at mahinang kakayahang matuto. Paano matatanggal ang mga bulati sa tiyan? May mga gamot na nagtatanggal sa mga bulati sa tiyan at ang gamot na ito ay albendazole o mebendazole. Pinipigilan ng albendazole o mebendazole ang paggalaw ng mga bulate sa katawan ng tao hanggang sa mamatay ang mga ito. Ang mga gamot na ito ay pwedeng nguyain, isang tableta lamang ang kailangan ng bata at napakabisa na ito upang puksain ang mga bulate sa tiyan.
Hindi totoo na lumalabas ang mga bulate sa bibig o ilong matapos inumin ang mga gamot na albendazole o mebendazole. Pinapatay nito ang mga bulate na kusang inilalabas ng katawan sa pamamagitan ng pagdudumi o pagsusuka. Subalit, habang patuloy ang pagdumi ng mga tao kung saan-saan, mataas ang posibilidad na magkaroon muli ang mga bata. Inirerekomenda ng Department of Health o D O H ang pagpurga ng mga bata dalawang beses sa isang taon tuwing buwan ng Enero at Hulyo. Ligtas nga bang inumin ang gamot laban sa bulate sa tiyan? Ang gamot na albendazole o mebendazole ay ligtas para sa mga batang may isang taong gulang pataas at ligtas din ito kahit sa mga bata o matatanda na walang bulate. Tandaan, maliit ang posibilidad na pagkakaroon ng side effect matapos uminom ng albendazole o mebendazole. Ang side effects ay dulot ng patay na bulate sa loob ng katawan at hindi nakakabahala kung mayroong kaunting side effects ang pag-inom ng albendazole o mebendazole gaya ng pagsusuka, paghihina o pagtatae. Kung sakaling mangyari ang mga ito, hayaang magpahinga ng ilang oras at painumin ng tubig. Tulad ng ibang gamot, ang albendazole o mebendazole ay nagdudulot din ng allergy gaya ng pangangati o pamamantal ng balat. Nalulunasan ang allergy sa pamamagitan ng pag-inom ng gamot laban dito. Maaaring maiwasan ang mga sakit na ito sa pamamagitan ng mga sumusunod. Maghugas ng kamay bago at pagkatapos kumain. Maghugas ng kamay pagkatapos gumamit ng banyo. Hugasan mabuti ang mga prutas at gulay. Linisin at itapon ng maayos ang dumi ng mga alagang hayop. Iwasan kumain ng mga hilaw na karneng baboy, baka at manok. Panatilihing maiksi ang kuko ng inyong mga anak. Ugaliing takpan ang mga pagkain at uminom ng malinis na inumin. Gumamit ng C R sa pagdumi at huwag tudumi kung saan-saan. Gamutin ang mga alagang hayop na mayroong infeksyon sa bulate. Sundin ang ibinigay na rekomendasyon ng Department of Health o D O H ukol sa pagpupurga ng elementarya dalawang beses sa isang taon. Tandaan din na ang pag-inom ng gamot kontra bulate ay hindi nagdudulot ng lagnat sa mga bata, bagkus baka meron na itong mga karamdaman. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa ating school nurse, Jessica Perez, o sa pinakamalapit na health center para kayo ay gabayan.
Ang video na ito ay hatid sa inyo ng ating punong guro, Mister Alan Arcilla, kawani ng paaralan kasama ang ating nurse na si Jessica Perez at S C L G officers na nagbibigay diin sa kahalagahan ng deworming para sa mas malusog na katawan at isipan.